Mister David Licauco, abay usap-usapan ngayon ang pagpapaalam nito sa ina ni Miss Barbie Forteza na gawin ito sa kanilang anak. But before that, ng araw ng mga ina, ibinahagi ng ilang Kapuso star ang kanilang mga plano upang ipagdiwang ang espesyal na araw na ito. Kasama ang kanilang mga ina at pamilya. Ayon sa ulat nga ni Mister Lhar Santiago sa twenty-four Oras, ibinahagi ni Miss Barbie Forteza na dahil sa kanyang abalang schedule sa araw ng mga ina, napagdesisyonan ng kanyang pamilya na pagsamahin na lamang ang selebrasyon ng Mother's Day, Father's Day at mga kaarawan ng kanyang mga magulang. Ibinahagi rin ng ilan sa mga stars ng uh, Bentek na dito po sa G M A kung paano naman nila ibab- ibabahagi, no, yung kanilang uh, or kung paano nila i-celebrate ang mga araw ng mga ina. So, ang pagbabahagi ito ng mga Kapuso Star ay nagpapakita ng kahalagahan sa araw ng mga ina at kung paano nila pinapahalagahan ang kanilang ina sa pamamagitan ng mga espesyal na plano at sorpresa sa kabila ng kanilang abalang schedule. Sinisiguro nilang maiparamdam ang kanilang pagmamahal at pasasalamat sa kanilang mga ina. So, dito po ay sinabi ni Miss Barbie Forteza or sa kanyang interview, sinabi nito na within or next week ay lilipad na nga siya patungo ng Korea. And uh, dahil po para sa kanila pong uh, kanilang bagong proyekto kasama si Miss Kyline Alcantara na Beauty Empire. Kasama din dito si Miss uh, si Miss Ruffa Gutierrez, ano? Kasi parang it is about the women empowerment, no? Doon po iikot yung kanila pong uh, serye na ito. So sabi po ni Miss Barbie, bago siya pumunta ng uh, ibang bansa sa South Korea para mag-taping, ay sisiguraduhin niyang masa-celebrate nga nila ang Mother's Day, ang uh, Father's Day, ang birthday ng kanyang tatay, at lahat po ng mga dapat nilang i-celebrate soon kasi may mga schedule po siya na talagang hindi niya maa-attenan yung mga ganitong gathering. Matatandaan po ninyo na pagkatapos po ng uh, hindi kagandang pangyayari kay Miss uh, Barbie, sinabi niya na marami siyang realization sa buhay na kailangan daw isa sa mga priority niya is yung kanyang pamilya. Kasi sabi niya nga hindi niya raw maibabalik yung mga panahon na hindi niya nakakasama sa mga gandang uh, pagkakataon ng kanyang mga magulang. And this time is uh, sinet na nga ni Miss uh, ni, ni Miss Barbie. Pero alam niyo po ba na mas may special na ganap itong si Barbie Forteza at saka si Mister David Licauco? Kasi base po sa report, based on online reports, ay nagpaalam daw di umano itong si Mister David Licauco sa ina or sa mga magulang nitong si Miss Barbie Forteza na kung maaari ay uh, parang bago lumipad patungong South Korea, itong si Miss uh, Barbie ay niyaya, parang merong invitation na naganap dito kay Mister Barbie, Miss Barbie Forteza na galing kay Mister David Licauco. Parang sinasabi dito na gusto na magkaroon sila ng exclusive dates, no, bago pa po lumipad papunta ng South Korea. Parang Parang feeling ko lang ha, point of view ko, eh mamimiss talaga ni David itong si Barbie sa mga pagkakataon ito. Kasi medyo matatagalan talaga sila doon. If I'm not mistaken, naabot sila ng two months sa South Korea kasama si Miss Kyline, kasama si Miss uh, Ruffa Gutierrez para mag-taping nga na pinakabago nila. Ang maganda dito is nasa first base na itong si Mister David Licauco kasi sinasabi ng ilan na yung dati daw karelasyon ni Barbie, bago daw ligawan si Barbie, ay nagpapaalam at unang niligawan nito yung mga magulang ni Barbie Forteza. So mukhang uh, meron na po talagang mga kaganapan na talagang gusto nating makita, no, dito po sa pangyayaring ito. Kaya naman na uh, mag-antay lang tayo ng ilan sa mga updates, no, kung matutuloy ba. Dahil sa pagkakaalam ko is lumabas na ng bahay si Mister David Licauco para po bigyang daan, ano, dahil may mga schedules at a-attend din po sila ng fun run, no, kasama po si Miss Barbie Forteza. Kaya naman, abang-abang lang tayo guys. At dahil dyan, narito ang ilan sa mga comment reaction po ninyo patungkol naman sa ating latest update. So magbabasa tayo. Unahin natin si Miss Mavic Marivic Pastor. Sabi niya, ang masaklap baka ginagamit lang siya ni D para lalong sumikat. Kawawa ka naman Barbie pag nagkataon. Ayan, ito yung kanyang komento. I think wala naman pong gamitan na nagaganap kasi kung nakikita niyo po ngayon, yung uh, buhay ni Mister David Licauco, gumagawa siya ng sarili niyang parang history sa showbiz, no, na hindi kasama si Barbie Forteza. At kung meron ng gamitan nagaganap is, uh, syempre, sa lahat ng mga projects ni David, mas gugustuhin niya si Miss Barbie ang kasama niya dahil alam niyang maraming fans ang Barda. Ganon din naman si Miss Barbie, diba? Sabi po ng ilang pang mga commentators, sabi ni Miss Tina Cavanes, ay nako B, mais ka, huwag ka magmadali. Sana yung totoong tao at may isang salita sa mga sinasabi niya sa'yo. Matauhan ka na ginawa ni Nyaki sa'yo, baka ginagamit ka lang niyan para mas lalo pa siyang sumikat at makilala. Grabe yung mga judgment kay David, ano? Grabe yung mga, mga hindi kagandahang mga komento patungkol sa kanya. And sabi naman ni Miss Shami Almonia Hizola, sabi, ay nako, mga mga barda ka Barbie at David lang tayo magtiwala. Di naman natin sila nakikita. May, may pa sila pa para makapag-usap. Kahit hindi natin sila nakikita, may cellphone sila para makapag-usap. Malay nyo, hindi lang sila umaamin kasi gusto pa nilang mag-moment para sa our, ano yan, lasyon nila. Chill lang tayo. Sabi naman ni Miss Estelita, correct. Although David was a little bit mahiyain, but in terms of friendship, he was the best as ever. If you get his trust, as I can see, seldom have so many friends as business and minded person. Trust is the prominent issue. You can like and love this kind of person na tapat sa kaibigan. Like following Dustin Yu, a housemate sa P B B like Barbie Forteza and David Licauco. We're best of friends, they say, but trusting was so deeper that they don't even notice their body language, which was seen by their loving fans, viewers, and netizens. We love Barda. Ayon, buti naman itong si Miss Estelita Godoy is may tiwala kay Barbie tsaka kay David. At hindi ako po ha, personally, I cannot uh, see or hindi ko po sinasabi or parang hindi ko nakikita na may gamit ang nagaganap between them.
Kasi genuine friendship kasi yung ino-offer nila sa isa't isa. Yung mga fans lang naman talaga yung madaling-madali na pumasok sila sa relationship, diba? Sabi ni Miss Maria Dolores Gonzalez, wala na akong masabi kundi sila na talaga dahil nasabi ko na lahat ng possibility sa Barda. No? To sarap. Sarap nilang pagmasdan magkasama talaga. Ayan. Sabi ni Miss Rene Hoso Potot, basta team panatag tayo mga kabarda. Yan. So, salamat po sa inyong mga komento ha. At salamat din po sa inyong pagmamahal at suportang binibigay po kay Miss Barbie and David. And si Miss Anita Diaz, Barda to me are the best ever. The feeling is mutual, no pretense, and love is overflowing. It is evident all over the map. Always Barbie and Barda lover one hundred percent. Missing Barda too long na. Ang wait. Sabi naman ni Miss Carmen de la Cruz, forever Barda. Ayan. Maaring tayo, hindi natin sila nakikita na magkasama, pero imposibleng hindi nag-uusap or nag, uh, ano yan, nag-chat sa isa't isa, diba? Or Viber sa isa't isa. So that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe, and please don't forget to follow my Facebook page, Dar Eds T V. God bless everyone!